Magdadagdag na ng biyahe ang pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange para tugunan ang patuloy na pagdagsa ng mga pauwing biyahero. Samantala, nagpakalat naman ng mahigit 1,000 enforcers ang MMDA para maisaayos ang trapiko sa Kamaynilaan ngayong long weekend. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas live mula sa NAIA. Daniel?
Yes, Dominic, abala pa rin ang ating mga kababayang mga motorista at mga pasahero na magsisiuwian nga sa kani-kanila mga probinsya para magbakasyon dahil nga ngayong long weekend. Mahaba ang pilang bubungad sa'yo sa PITX ng mga kababayan nating pauwi sa probinsya. Pila-pila ang sasalubong sa'yo sa entrance, sa ticketing booth at hanggang sa pagsakay sa bus. On standby ang mga pulis para mapanatili ang seguridad. Ayon sa pamunuan ng terminal, fully booked na ang mga trips pero magdadagdag daw sila, partikular sa Bicol area. Ang ibang pamilya humabol ngayong araw para makauwi sa probinsya.
Boboto po, tapos mag-ano po ng kandila at bakasyon din po sa mga bata.
Si Heidi naman alas 6 pa lang ng umaga nakapila para bumili ng tiket na anyay pahirapan ang makabili.
Wala pa po. Pipila pa lang talaga. Siguro po, tiyaga lang.
Ininspeksyon naman kanina ng pamunuan ng MMDA pati na ng Philippine National Police ang PITX para kamustahin ang mga pasahero at ang kabuuang sitwasyon para masigurong ligtas at komportable ang mga pasahero. Ipinagpatuloy din nila ang random drug testing.
Mahirap po kung ang ating mga drivers ay nakadroga dahil po pwedeng makatulog habang nagbibiyahe na pwedeng magdulot ng aksidente.
Ligtas dahil maayos yung kalsada natin. Ligtas dahil yung mga terminal natin ay nasisecure. Ligtas dahil yung mga bus natin at mga lalong-lalo na yung driver ay hindi nagdodroga.
Higit 1,400 na enforcers naman ang dineploy ng MMDA para makatulong sa pagmamando ng traffic ngayong long weekend. At higit 600 na street sweepers para rin mapanatili ang kalinisan ng paligid ngayong undas at barangay elections. Inaasahan ng MMDA na ngayon at bukas marami pang uuwi sa mga probinsya. Kaya asahan pa rin ang mabigat na daloy ng trapiko.
Una-una, pinayagan na po natin ang mga bus na gumamit ng EDSA between 10 a.m. to 5, 10 p.m. to 5 a.m. At aaralin lang po natin pag medyo lumuwag-luwag pa, baka payagan na po natin ang buong araw para bumilis yung turnaround time at mas maging mabilis yung pagbiyahe ng ating mga bus. We'll play it by ear. By November 2, we'll decide kung papayagan natin na mag-whole day na paggamit ng EDSA yung mga bus natin.
Dominic, dito naman ngayon sa NAIA Terminal 3, sa sitwasyon ngayon dito sa NAIA Terminal 3, makikita kung gaano kaabala ang mga motorista at ay talagang mabagal ang daloy ng trapiko dito sa may departure area. Wala namang naitalang kanseladong flights ngayong araw ang MIAA dahil sa magandang panahon at kahapon nasa higit 120,000 ang pasaherong naitala sa NAIA at inaasahan ng MIAA na baka halos kaparehas ngayong araw o baka naman ay mas higit pa. Dominic?
Alright, maraming salamat, Daniel Manalastas.